So guys, uh, nangyari na ba sa inyo ito? Yung mag-upload kayo ng video sa inyong Facebook, yung mahabang video, yung more than two minutes. Tapos nung matapos nyo may upload yung video, ay nung tingnan niyo dumami, no? Mayroon siyang part one, part two, part three. Ayan. Uh, umabot pa hanggang part ten kung gaano kahaba ang video ninyo. So, ituturo ko sa inyo kung paano natin ayusin yan. So, ganito lang yung ating gagawin kapag nag-upload tayo sa Facebook. Uh, punta lang tayo sa Facebook. Tapos dito sa, kunwari, mag-upload tayo, ano? Punta lang tayo sa What's on Your Mind. Tapos, uh, itong video. Tapos, uh, itong two minutes, i-upload natin. Tapos, next. Ayan guys, bago kayo, bago ninyo ituloy inyong pag-upload, ay inyo muna itong i-close itong uh, create playlist from your video. Dapat ninyong i-close yan. So ang gagawin natin, i-touch lang natin yan, ano. Ayan, yung itong dalawang ito guys, ay dapat naka-close yan para hindi dumami ang inyong ang inyong ina-upload na video. Ayan, naging problema ko rin ito noon. Nahirapan nga lang ako humanap ng tutorial. Kaya, kaya ngayon gumawa ako ng tutorial para makatulong naman doon sa mga tao na may problemang ganito. So ayan guys, kapag naka-off na yan guys, tapos uh, saka ka pupunta doon sa post now. Okay. Uh, maipopost mo na yung, yung video na hindi na siya dadami. Okay? Sana nakatulong.